Magandang araw, mga kabopols. Kapag pinag-uusapan ng maayos na gobyerno, ang laging binabanggit, democracy, transparency, anti-corruption, rule of law. Pero may isang salitang bihirang-bihira mong marinig sa mga politiko. Ito ay meritocracy. Madalang itong banggitin, hindi dahil malalim ang ibig sabihin, kundi dahil nakakahiyang pag-usapan kasi wala tayong ganyan. Ano nga ba ang meritocracy? Napakasimple. Ang galing ay katumbas ng posisyon. Ang dapat nauupo ay yung pinakamagaling, pinakamay alam at pinaka-deserving. Hindi yung sikat, hindi yung mayaman, hindi yung anak ng dating senador. Hindi porket artista ka eh pwede ka na rin magpasa ng batas. Hindi porket trapo ka eh entitled ka na sa susunod na pwesto. Hindi porket madaming subscriber sa YouTube o followers sa social media ay pwede ka nang pumasok sa politika. Minsan, wala ka pang ginagawa, nasa Senado ka na agad. Kung tutuusin, hindi na bago ang idea ng meritocracy. Sa paaralan, pinapasa mo ang exam bago ka makagraduate o bago ka umangat sa susunod na antas. Sa trabaho, dapat may skills ka bago ka ma-promote. At bagamat hindi rin lubos na perpekto ang meritocracy sa paaralan at sa trabaho dahil may favoritism din, may palakasan din, at minsan may impluwensyang hindi naman batay sa galing, mapapansin pa rin na sa huli, ang may abilidad ang siyang umaangat. Kung hindi ka marunong sa math, babagsak ka pa rin. Kung tamad ka sa opisina, hindi ka mareregular o mapopromote. Ibig sabihin kahit papaano, may epekto pa rin ang kakayahan. Pero sa gobyerno, ibang usapan. Kapag mahina ang meritocracy sa pamahalaan, ang epekto ay mas malala, mas madumi at mas malawak. Dahil hindi lang report card o evaluation na nakataya, kundi kinabukasan ng buong bansa. Ang kapalpakan ng isang taong hindi karapat-dapat sa pwesto ay pwedeng magresulta sa milyong gutom, patay na proyekto o pagkakabaon sa utang ng sambayanan. Sa paaralan, kapag may palakasan, bumabagsak lang ang ilang estudyante. Pero kapag sa gobyerno mismo pinatay ang meritocracy, buong Pilipinas ang bumabagsak. Ang meritocracy ay hindi eksaktong uri ng gobyerno, di tulad ng demokrasya o monarkiya. Ang meritocracy ay prinsipyo, isang paraan ng pagpili. Prinsipyong pwedeng ilagay sa loob ng pamahalaan katulad ng demokrasya kung gugustuhin natin. Eh ang problema sa Pilipinas, ang mas malakas ay hindi yung mga may kakayahan, kundi yung may mukha sa tarpaulin at may apelyido sa poster.
Kaya kahit may mas qualified, natatabunan. Kahit merong mas may alam, binuboto pa rin yung mas magaling lang sa endorsement. At dahil dito, hindi lang tao ang nasasayang, kundi buong sistema, panahon at kabuuang potensyal ng bansa. Paano mo aasahan na lutasin ng isang gobyerno ang inflation, krisis pangkalusugan, edukasyon o populasyon kung ang mga namumuno ay mga bopols at walang alam? Pwede ba talagang umayos ang isang bansa kung ang leader ay pinipili batay sa koneksyon at hindi sa kakayahan? Hindi rin ibig sabihin na ang meritocracy ay elitismo. Ang tunay na meritocracy ay nagbibigay ng pantay na laban. Hindi kailangan na galing ka sa Ateneo o UP para mabigyan ng posisyon. Basta nasa iyo ang tamang kakayahan, disiplina at layuning maglingkod. Kahit anak ka ng karpintero o jeepney driver, kung ikaw ang pinakamahusay, ikaw ang dapat nandyan. Pero sa sistema natin ngayon, kahit anak ka ng mambabatas, kahit wala kang naipasa ni isang batas, okay lang kasi sikat ka. Kung seryoso tayo sa pag-angat ng Pilipinas, kailangan natin palakasin ang meritocracy sa gobyerno. Kailangan natin ng leader na pinili batay sa kakayahan. Pinili dahil may napatunayan, hindi dahil may kasikatan. At pinili hindi para maglingkod sa sarili, kundi sa bayan. Ang bansa ay parang barko. Kahit gaano kaganda ang disenyo ng barko, kung ang kapitan ay wala naman alam magmaneho, tiyak hindi makakarating sa pupuntahan o mas masaklap, baka lumubog pa. Hanggang sa muli, mga kabopols.